Good morning po mga kalaki, magandang magandang umaga po sa ating lahat. At syempre po ngayon pong 5 a.m. mga kalaki, gising na. At ako po ay nandito na ulit sa lugar namin, magja-jogging na po mga kalaki. Pero bago yan, dapat po magbigay muna ako ng mga lucky numbers para sa mga nanay natin dyan na masusugid po na nag-aabang po tuwing umaga mga kalaki. Ano po? Ito na po ang mga 2-digit lucky numbers na maswerte mga kalaki na ipagkakaloob ko po sa inyo mga kalaki. At syempre ang gagawin mo lang naman, tatayaan mo to sa STL, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, kung nasaan ka man, sa jueteng, sa National, pwede po ito mga kalaki. Depende po sa iyo kung ano po yung gusto mong tayaan, kung saan mo tatayaan. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, 3 days po inaalagaan yan bago po natin palitan. Kaya sa mga interesado dyan, na kunin at subukan ng mga lucky numbers namin, ito na po ngayong umaga mga kalaki ha. Kunin mo na mga kalaki. Oh, ano, third week na po ng April mga kalaki, di ba? Kailangan manalo na tayo mga kalaki bago po magkatapusan ng April. Dapat mapasama ka sa mga napanalo natin ngayong Abril. Okay, tutok na rito. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan po mga kalaki, umpisahan po natin sa Baguio. Baguio 1 Gs, Bicol 6:20, Batangas 30:21, Bataan 7:12, Butuan 25:30, Benguet 12:16, Iloilo 13:21, Leyte 5:8, Samar 21:22, Parañaque 23:25, Manila 13:14, Pasig 18:21, San Juan 9:26, Marikina 6:30, Tabuk 5:17, Romblon 21:30, Angono Rizal 22:8, Montalban Rizal 5:7, Antipolo 10:21, Taytay Rizal 15:22, Cainta Rizal 1:23, San Mateo 29:12, Isabela 31:33, Tuguegarao 3:23, Roxas 5:8, Capiz 1:19, Bohol 5:26, Bulacan 2:24, Baguio 23:15, Bicol 16:21, Batangas ayan, Batangas 31:36. Ayan po mga kalaki. At syempre po isunod na po natin ang Quezon City. Nahahatching ako. Isunod na po natin ang Quezon City. 29. <laughs> Sabi ko sa inyo, nahahatching ako eh. 29:11 Quezon City. Pampanga, Sorry po, 23-18, Pangasinan, 11-17, La Union, 31-9, Nueva Ecija, 5-20, Nueva Vizcaya, 1-3, Ilocos Sur, 5-6, Ilocos Norte, 10-12, Masbate, 15-16, Cebu, 2-17, Aklan, 23-9, Aurora, 1-30, Laguna, 2-6, Quezon, 27-22, Olongapo, 23-11, Davao, 31-3, Tarlac, 5-27, Quirino, 2-3, Bacolod, 4-5, Cavite, 3-20, Taguig, 8-6. Ayan po mga kalaki, puputulin muna natin dyan para pasusugid nating mga followers dyan na nakaabang po at lagi nakatutok po sa mga vlog natin. Ano po? Para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, abay dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na sa mga baguhan po dyan. Hanapin po kami sa Facebook, i-search nyo po Red Parunquin para po legit na follow na account ang pinapollow nyo. I-check nyo po ang followers. Dapat po Red Parunquin ang hanapin, tapos i-check nyo po ang followers na merong 400,000 plus followers. Ako po yon, kami ni Lola Carmen. At syempre meron tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may 51,000 followers, kami po yan. At syempre po Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin Red Parunquin po na merong 16,600 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki. Automatic po padadala kita ng mga libreng lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger mo mga kalaki para sa ganun meron ka ng lucky numbers na aalagaan. I-check mo na lang pinadala na kita. Okay, tandaan niyo po basta naka-follow, may libreng lucky numbers namin kayo. Ako po mismo magpapadala sa inyo. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po. Lagi ko pong sinasabi, ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa jueteng, sa Lotto, sa National, sa abroad, sa STL mga kalaki. Tututukan kita sa laban mo araw-araw dyan sa mga tinatayaan mo mga kalaki. Ako po magbibigay pag sumali ka sa private consultation. Malay mo naman pag na-code ko ang birth month at birth year mo at natutukan kita, eh ako pala, kami pala ni Lola magdadala ng swerte sa'yo, kami pala magpapanalo sa'yo. Kaya ano pa hinihintay mo? Subukan mo na, itry mo na ang private consultation member namin at bibigyan pa kita ng discount para makasali ka na ngayon buwan po ng April. Okay, tandaan niyo po mga kalaki ha, mag-message muna kayo bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po sila. Baka mamaya po ginagaya po kami, marami pong gumagaya mga kalaki. Okay, ingat-ingat. At ito po ay walang pilitan, hindi po kami namimilit ng members namin. Nananalo po araw-araw sila sa mga lucky numbers natin. May mga nananalo, pinopost po natin yan sa Facebook at nakikita nyo lang po mga kalaki. Pero meron din namang hindi nananalo. Marami kami, hindi po kami nagsisinungaling pero marami tayong napapanalo at nakakatulong yun. Hindi po ako magsasawang magbigay ng mga lucky numbers sa inyo. Tandaan nyo po yan hanggang sa Manalo kayo. Okay, eto na po mga kalaki ang Mindoro, 6-21, Marinduque, 7-26, Caloocan, 4-8, Muntinlupa, 10-32, Palawan, 30-31, Zambales, 29-33, at Apayao, 4-6. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 2-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya at make sure po mga kalaki na irarambol nyo ang 2-digit, 3-digit at 4-digit ha, para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, eto na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa kay Ate Rowena Masagkay ng Cebu. Ayan po, hello po sa Cebu. Pupunta po kami ng Cebu dyan by July. Yan, mga followers ko sa mga Cebu, kita-kita po tayo sa Cebu sa July mga kalaki. Ibibigay ko pong update sa inyo kung saan po ako magbabakasyon dyan sa July at magsushoot ng vlog. Kita-kita po tayo mga kalaki. Okay? At syempre po dyan sa pamilya Masagkay po, hello po sa inyo. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may Vigan, Ilocos Sur. Hello po sa inyo sa Ilocos. Taga Ilocos po sa Vigan. Shout out po sa inyo dyan. Mananalo tayo mga kalaki Ilocos. Na panalo na ba kita? Pakisabi nga kung hindi pa, tututukan kita. Ingat po mga kalaki at good luck. Tayaan nyo po yan na 3 days bago po natin palitan. At mananalo tayo ngayon, claim it.